So yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan. So andito pala tayo sa itong ginagawang uh, yan, yung uh, itong drainage at itong uh, gagawing uh, ginawa nilang Gabion project mga cottage. So yan. So karugtong lang po mga cottage, ay pangalawang pa lang mga cottage, pangalawang update lang. So itong dito sa may uh, Olas Viaduct Flyover. So yan, babalikan lang natin mga cottage itong uh, kanilang ginawa. Yan, ayan. Dati kasi sinabi ko na hindi po muna natin babalikan dito kasi yun nga po ay uh, bago lang na pinuntahan natin itong uh, Gabion project at itong uh, uh, drainage na kanilang ginawa. So dito sa four fifty-four ata ito mga cottage, kung di tayo nagkakamali. Yan, so sa may Puan nata to, sa barangay Puan ba yun? Yan, so <laughs> uh, pupunta na natin sa baba mga cottage. Uh, so, um, titingnan naman natin ano yung mga uh, kanilang natrabaho, ano yung kanilang nagawa at hanggang saan na ba yung uh, Gabion project na doon sa unahan mga cottage. So yun, pupuntahan natin. At yun, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Yan, mega mega shoutout sa inyong lahat. Yan, ito nga sa may abutment. So dito sa daan na to mga cottage, oh, mahirap din ha. Dito nga daan na to. Yan. So dito po yan sa taas. So doon po tayo dyan. Ah, doon po tayo kanina. At dito banda mga cottage, so kita po ninyo. Yan oh. May ginawa po silang uh, parang kural na mga cottage. Oh, eh, parang dito banda ay, ay ito na siguro yung uh, parang private na siya mga cottage. So dito, yung area na to ay sakop pa rin ng ginagawang uh, daanan dito banda. Yan oh. Yung ginawa nilang pagkural. So yun. Baba po tayo mga cottage. Yun. Yan po sa taas. Oh. Yan. So, parang nahati po yung uh, area na to mga cottage. So dito banda iba. So dito iba naman dahil sa uh, ginawang uh, drainage na to. So malaking tulong yung uh, drainage na ginawa. Kasi yun nga po yung uh, pag-apaw po ng mga tubig doon at yung mga pagbaha. Kaya uh, talagang uh, uh, mawawala na mga cottage dahil po sa itong drainage na kanilang ginawa.
Yan. <laughs> So, ah, ngayong taon parang uh, mag-confident muna tayo mga cottage na ipapakita yung mga tsura natin. Yan. So ito na po mga cottage, yung uh, Gabion project dito po sa itong area na to. Yan. So ito ay naipasilip na natin dati. So ngayon po ay ating binalik. May nangunguha pa ng mangga <laughs> mga cottage, no? <laughs> Yung uh, sa ating pagkabata talaga mga cottage ay parang naglalaro lang pala. Yan. So yun. At ito na nga po mga cottage, yung uh, Gabion project na kanilang ginawa. Ngayon po ay sa bawat pagpunta talaga namin dito mga cottage, hindi ko po nakita na itong area na to ay tawag niyan, ah, kumbaga ni Hunas ba? Ito nga creek na to. Uh, dito sa gitna oh. Kita po ninyo. Hindi na po siya nadaanan po ng uh, tubig. So sa bawat gilid na lang po dumadaan po, uh, dumadaloy yung uh, tubig na to. Um, so di natin alam hanggang saan po yung uh, konekta nitong uh, daanan po, daluyan po ng uh, creek na to mga cottage. Yun. So punta tayo dito sa unahan ng kanilang nagawa. So mga cottage. So ito, at kita naman po ninyo yung kanilang nagawa na. So tanong ko lang po mga cottage, no, bakit madalas ganito po yung ginagamit nila kapag sa mga ganito mga cottage? Itong mga uh, maliit at malalaking bato na inilagay nila, ipinapile po nila dito. Itong tinatawag nilang Gabion project. Yan. So comment down, down below kayo mga cottage, at least may mga uh, may kunting mga kaalaman po tayong mga makukuha sa mga may alam po sa ganitong proyekto. Yan. So maraming maraming salamat sa mga magko-comment. Yan, mega mega shoutout din sa inyong lahat. Yun o, mga bata na naglalaro mga cottage. Yan.
So, dito naman ay uh, dito tayo dadaan. Ito yung uh, daanan natin dati. Pababa, uh, patungo doon sa unahan. Yan. Okay, shout out. Pwede ba makasaka dire sa taas? Pwede ba kasaka dire?
Vlog kaya.
Ah, nag-vlog ko.
Hi guys.
Pwede. Okay, shout out sa mga nadire.
Hi.
Ah.
Hi guys.
<laughs> Yan. Asa man mo ron?
Doon lang.
Ah, yan. Ang sa galing nga barangay dire, ah, Purok.
Purok twenty-five.
Ah, twenty-five, binako fifty-four. Purok twenty-five o unsa ni sakop sa Puan dili?
One.
Puan no. Ah, so salamat ah. Shout out sa inyo ha. Ayan, shout out sa mga bata nga na dire. Ah, naka nag-vlog lang ko.
Vlog kaya. Bye sir.
Salamat. Okay, salamat. So ayan mga cottage, at dadaan tayo dito. Kamu pod. Ha? Oh, sa YouTube ha. So ayan mga cottage, at dito tayo. So tabi po. Dadaan po ako. So, so yun nga po mga cottage, ito ay uh, uh, pinakaunang uh, um, ngayon na nadaanan natin. At yung pumunta tayo dito sa tayo uh, duman sa baba. Mahirap nga lang po daan kasi yung nga po hindi kasi pantay yung mga ay bato. Ayan. Tabi. So yun pala mga cottage, at ito nakasarado oh, itong uh, area dito. So ito pala yung itsura dito sa kabila mga cottage oh. At hindi to natin na ipakita kasi doon lang po tayo sa kabila mga cottage na yung mga nag-update tayo. At dito may putol. Yan oh. So ginawa to mga cottage para nga dito ata yung drainage. Kapag ito po ay uh, na-open, yan. Didiretso po yan dito banda. Gabion project. So dito tayo sa baba oh. Pwede ba dito? Pwede ba makagidere sa taas? Pwede. Shout out tayo sa inyo. Yan. Okay. So dito tayo mga cottage para tuloy-tuloy po. Oops. So, yun oh. Ah, mahaba na pala yung nagawa nila mga cottage oh.
Yun. So ito. At kita naman po ninyo mga cottage, so uh, parang uh, mas kuman siya mga cottage, parang kumipot. Dati kasi mga cottage malayo to eh, hanggang doon. Tapos siguro uh, tinambakan nila papunta dito. Para lang talaga maka, sa tingin ko para lang makadaan yung mga heavy equipments. So importante lang kasi mga cottage, may mga madaanan pa yung uh, tubig dito. Sobrang init po ng panahon. Yun. So tuloy-tuloy tayo hanggang sa makita natin yung uh, dulo sa paggawa nitong uh, Gabion project dito po sa may uh, Puan, Barangay twenty-five. Yun. So dati nung update tayo, mga nag-update tayo, dito pa lang yun yung uh, dulo niya mga cottage. So ngayon ay uh, may nadagdag na. Yan. So mahaba-haba na pala. At meron pala silang uh, ginawang tawag niyan, uh, parang ma maliit na tulay dito banda. Yan o. So parang dyan lang ata yung dulo ng paggawa po ng itong uh, Gabion project, uh, Gabion Wall project mga cottage. So ito nakahanda na rin para uh, lalagyan po yan ng uh, itong mga bato. So para may mai-pile po nila yan mga cottage. So ganun pala mga cottage, um, akala ko yung sa tingin ko si mga cottage, so um, parang nilagay muna nila yung mga bato tapos nilagyan po nila ng cyclone wire. So hindi pala. So nilagay muna nila sa loob, ayan, cyclone wire, yung mga bato at ipinile po nila dito. So kaya pala um, hindi to basta-basta na yung mga yung masira dito, yung isang butas po ng cyclone wire. So ito lang po lahat yung mahuhulog kung sakali man, kung ito po ay uh, masisira. So itong area na to, so hindi po sila kasali kapag yung isang pan lang to yung uh, masisira mga cottage. So goods na goods din pala yung kanilang uh, paggawa nitong Gabion project, uh, wall project. Yan. So ito pala oh, yung uh, meron dito. Yan. Ah, so yun, nag uh, simula na pala sila dito sa kabila mga cottage. So, wow, sa hapon. Ay, shout out. Ay, sige, salamat. <laughs> Nag-vlog ko ba? Nag-vlog ko. Kani sir, unsa ni siya? Padulong pa ni siya padulong dito or diri lang taman?
Ang unsa man?
Kaning proyekto sa Gabion. Ay, nay musugat na pa day nagtrabaho dito sa unahan.
Unsa vlog na?
No, vlog ni. Ah, sige, shout out day kay <laughs> okay ra makita na, okay ra.
Okay ra.
Ah, okay ra. Shout out day sa mga unsa ni nga purok diri sir?
Puro panahon ko.
<laughs> Ah, twenty-five gyapon?
Wa may problema rin.
Ah, mao gyud.
Mani matuog man ni.
So daktaas ang Purok twenty-five na, dako ang Purok twenty-five.
Adaghan, dako kay ni.
Dako no.
Pila ka dako na sa puwan.
Ah, wala ko sticker lagi. Wala ko pabuhat pa.
Unsa kay unsa ito para para ito.
Asa ni nga area padulong kaning naagian gyud sa bypass dani siya?
Diretso ni bypass na eh.
No. So yun mga cottage oh, sabay.
Pero di ka kakuan diha.
Dili na. So mo na lang tumoy sa inyo ha. Hmm. Pero kaning uh, tulay ninyo dugay na ni siya. Ah, ah, bago ra pod. Ah, kaning tulay.
Okay na.
Ah, dugay na. Hmm. So yan oh. Sa dire dito tayo mga cottage oh.
Ya, ati mana ikaw
Yan. So interview ta gamay diri sa mga cottage ah, na sila mga hinang naing gamay ba?
na may mga
Shout out sir. Yan.
Ready.
So eh, diri lang. So sir kaning uh, inyo ha sir, siyempre baba naman gyud inyong kuan.
Oh.
So na may murag request lang ha, pwede tambakan pataasan ang kaning mapantay siya. So ingana inyong request.
Oh, pwede. Oh. Di ay pasminto man mo na ibabaw.
Asa ka na?
Ibawas gabion para pantay ba hindi lakaw-lakaw.
Pantay. Pero kuan man daw siya sir, kanang ingana lang mo nata daw na kanang
Eh, oh, pwede na ipasminto basin madag request.
lagi no <laughs> kung makaya pod sa nag uh, kuan na nag uh, project ana.
Oh, makaya. Hmm.
So kaning sa inyong area, so request po ninyo nga mas mayo
Oh, na, na, na pangit
Oh, ang request
kung taasan.
ang area ba?
namo sa mga area dire, kani ang mo man balay.
Mm.
Ang gusto namo kanang gabyon ipa ipatupong na lang pud namo.
Ipa Bermuda.
Ipasaka na mo among balay dire.
Bitaw no.
Kakabuan ako ako gastos gobyerno na.
Kay kwarta may pangita.
So inyo sir, pwede ni maguba inyong balay kay tambakan man.
Oh, ang bakan gani kay pasaka naman.
Ang guba na daan.
<laughs> So
Mao gani giguba kay parang masaka. Ang problema namo dire, kwarta kay may kapalit.
ah mao pod.
Kana sa interview may kanang
Uh, so sir, ah uh, kung sa mao ra inyong kuan, importante ka nang marag matambakan no.
di ngay may tabang diri.
Uh, sige sige.
Ngay may tabang sa gobyerno kay kami nagfight may ba asul halos parang sa rin makainom ano.
<laughs> Yan. <laughs> Yan mga kapatid. So, sir, salamat kayo sir ah.
Oh, sige.
Yan ah, antag ah, makuan
Salamat.
Gante lang ito, Brad, kay naman sila daw basketball.
sa gobyerno. Ah, matara ko dira.
Ana.
Yan, shout out daw kay uh, Payat.
Payat. Hingaon kayo.
Ingat daw kayo.
Kaya black one puwan.
Yan, shout out, shout out.
Tao ng ulo kay.
Grabe na pa ito. Tawag na pa.
Sa Burok Banchinggo. Sir, salamat sir. Ah. Yan mga cottage at ay nag uh, in-interview lang natin. So yun pala yung gusto nila mga cottage dito daw banda para uh, mas uh, maganda daw mga cottage. Uh, <laughs> nahihingi sila ng kuan. So mas maganda kung ipapantay po daw at uh, tatambakan dito sa kanilang area. Yan. Yan. So dito sa Bayapuan po, uh, Purok twenty-five. Yan. So ito po mga cottage yung mga pagbabago nating nakita. Yan. So dati hindi pa tayo nakakapunta dito kasi nga po putol pa po hanggang doon. So ngayon po ay uh, nagtuloy-tuloy na pala. Yan. So nagkonekta dito po sa isang uh, area na to. Itong uh, maliit na tulay na ginawa. Yan.
So dito lang po sa kabila. So itong kanila ginawa, ginawa pala mga cottage ay magdudugtong pa. So may saunahan pa pala na Gabion project na ginawa. So may nagbabasketball doon mga cottage. So shout out. Yan. Yan. So ito mga cottage, at siguro ay uh, ito lang yung mga update na uh, naipakita ko sa inyo. Um, itong nakatagong proyekto na to dito po sa may uh, Barangay Puan ba yan mga cottage, at Purok twenty-five. Yan. So okay, okay na okay mga cottage. So yun nga po ay uh, kapag baba dito mga cottage, hindi na po parang ganun kakon mga cottage. Kasi yun nga po may daluyan na ng uh, tubig dito po sa Barangay twenty-five. Yun. So siguro sa ating pagbabalik mga cottage, mahaba na to. Hanggang doon na sa unahan. Mga siguro by month siguro tayo babalik dito. Kasi yun nga po ay in-update natin yung uh, um, viaduct flyover. Yan. Yan. So babalik na tayo mga cottage. Ito na yung update. Boss, salamat. <laughs> Chris ako. Yan. Ay, salamat ah. So ito ay uh, nakakuan na. Nakaayos na yung kanilang mga cyclone wire. So para po uh, magtuloy-tuloy na yung pagpay nila itong mga bato at itong ginatawag na uh, Gabion Wall Project. Yung mga cottage, uh, nung last update ko lang talaga nalaman itong pangalan po ng uh, ganitong proyekto, itong Gabion. Hmm. Marami na akong nakita pero hindi ko lang talaga alam kung ano yung tawag. So, yun. Maraming maraming salamat talaga sa mga ayan napagtanungan natin, sa lahat po ng mga uh, nagko-comments sa comment section. Maraming maraming salamat dahil napakalaking tulong talaga para maliwanagan po yung mga uh, lalo na na sa mga ina-update natin. Yan. So babalik na tayo mga cottage. Yan na. So, doon banda. So yun. Tapos, hoy, shout out. <laughs> Kaning drainage sir, eh, kaning agian diri sir, bago ra gyapon ni or dugay na? Ay sab ah, ah nagsabay ni sila? Hmm, so ning giuna. Ay kaning gabion giuna tapos diri ah. Ah. So nindot no kay duha ka buok ang agianan. Ah, butangan gyapon dito sa pikas. So kung naay time nga magbaha dire, so padulong diri ang gawas.
Musa dito, pababa na dito or taas dito ah? Ah, taas ang yuta dito, pababa diri ah. Hmm. Ay, diri ang taas sa inyo. Ah, so napa di dili pa gid ni magbaha diri kay taas man ang sa inyo. Ah, nagbaha gyapon tay diri ah. Hmm? Unsa dugay na? Ah, katong kusog ang ulan katong twenty twenty-three? Unsa to December gyapon? Dili December. Ah, November. Naabtan di mo diri no? Eh kani mga kabalayan na kuan gid ni. Lapaw gid no? Yung mga cottage no, hindi pala basta-basta din dito kasi yun nga po kapag malakas po yung ulan na siguro nagpakawala ito sa dam no, sa taas, unsa ba? Nasa bukid. Itaw no. So okay na, safe safe gyapon, wala yung mga nakuan danyos. Ah, mao ra to'y pinaka first gid nga nakuan ninyo ang katong baha to. Pero kasagaran yun, mubo lang. Grabe no. So kailangan yun magamping mo diri ah, kay dili gid basta-basta no. So kani unta ga dakog tabang ni sa mga kaning pag-agi, kaning daluyan. Ha? Lagi no. So magkonekta man dayon dito sa may bypass no. Hmm. Hoy. Shout out. Boss, salamat kay sa info boss ha. Amping-amping mo. Yan, Happy New Year. <laughs> Yan, shout out. So yun mga cottage at nilagyan talaga nilang daanan para lang makakuan. Yan.
Paliti ko duha.
Yun, shout out din sa mga na diri ah. Nya, unsa may kuan diri, okay ra. Okay ra mo diri, wala ay kuan. Na man diri akong baha diri. Ang natabo. Ang mga tao asa man ni kuan daw? Asa man ni
Kami guys sa jeep na namin ni Papa na Magtagalog kay nag-vlog siya.
um <laughs> Binisaya lang. <laughs> Yan, shout out din na raw sa mga kuan no. So karon okay na, wala na problema. Yan, asa man yung mga balay?
Nandoon sa
Ah, sa unahan. Ayan na. Salamat sa inyo.
Nakapunta ka na doon.
Ah, dito ako sa Tumoy. Sunod na, sunod na pag makabalik ko diri ah. Ayan na. Salamat ah, shout out. Yan, shout out sa inyo. Salamat. Yan. So yung mga cottage, bye.
Bye guys. Bye.
Salamat.
Guys, bye.
Ah.
See you again.
<laughs> Yan.
Again tomorrow.
Yan mga cottage at ganito rin mga cottage kahit uh, parang nasa ganitong kwan ka. So may mga times din pala na Medyo nakakatakot din, lalo lalo na sa yung mga pagbaha. Yan. So di rin pala yung ganito na safe ka talaga. Yan, kahit sa dagat may mga pag uh, malakas na alon, so ganun. So ang nakaganda lang dito mga cottage, peaceful po, malakas, uh, sariwa po yung uh, hangin. Yan. So ganun po yung kaibahan uh, kapag doon ka sa syudad at uh, dito ka sa uh, maraming mga kakahuyan. Yan. Yan oh. So makalanghap ka lang, makapunta ka dito mga cottage, tapos makalanghap ka ng hangin. Parang nasa dagat ka lang din mga cottage. Kapag uh, nakasilong ka tapos makalanghap ka ng hangin. So maganda rin. So ganun din mga cottage, ngunit ibang-iba din kapag dito mga cottage sa totoo lang. So ganito po yung mga uh, parang nasa buhay probinsya. Yun, shout out. So siguro ay uh, hanggang dito na lang mga cottage. Maraming maraming salamat. Papaalam na po ako. So mega shoutout pala kay Ma'am Esperanza sa De La Cruz family. Yan, mega mega shoutout sa kanyang anak na si Sir uh, Joper at si yun, si Vicente De La Cruz. Mega shoutout kay Sir Patrick Earl, kaya John Empasis, Sir John Empasis, kay, kay Ma'am Kumalabrais, mega mega shoutout. Yan, daghang salamat at bye bye na, bye bye.
Bye.
Bye. So yun mga cottage, at nagdaan naman ng isang araw ng ating pag-update. Maraming maraming salamat. Yun nga po ay ipakita natin, ipasilip naman natin itong proyekto na nakatago itong mga cottage ha. At minsan lang talaga kung may mga uh, vlogger o nag-update na pumupunta dito. Katulad ni Sir Roel P, yan, ni R P B, yan, or kung sino pa. Yan, maraming maraming salamat at magpapaalam na po ako. Yan o. Bye-bye na.